Hi guys! In today's video, isi-share namin sa inyo kung ano-ano yung mga pinuntahan namin dito sa Baguio ngayong two thousand twenty-four at ilan din sa mga naging expenses namin dito. So sana mag-enjoy kayo sa panonood and please keep on watching! So Victory Liner nga ang sinakyan naming bus dito sa Monumento. six hundred nine per head mula dito hanggang Baguio. Almost seven hours din na naging biyahe namin. And finally, ito na nga, nakarating na kami. Nakapag-book nga pala kami sa Agoda at ito na nga ang tinuluyan namin for two days and two nights, ang Orchard Hotel. Guys, sobrang nire-recommend ko sa inyo itong hotel na ito dahil sobrang linis at ang bango-bango sa labas. Mababait din ang mga receptionist nila. Bali, five thousand seven hundred nga pala ang binayaran namin dito sa hotel for two nights and two days. Sayang nga dahil three P M ang check-in namin, pero eleven P M na kami nakarating. Pero okay lang naman dahil matutuwa ka talaga sa mga dadatnan mo. May two-day free breakfast na nga pala sila guys, kaya wala na kayo problema sa almusal nyo. Nasa sixth floor ang kainan at ito nga ang The Little Cafe. Maganda din dito kasi malinis, maaliwalas at kitang-kita mo ang view ng Baguio habang kumakain at nagkukwentuhan. Sobrang relaxing dito guys. At after nga namin mag-breakfast, ang unang pinuntahan namin ay ang Burnham Park. Nandito na rin pala ang kanilang boating. Bali nagtanong kami kung magkano, nasa two hundred fifty pesos for thirty minutes ang paggamit nito. Sa kabilang side naman, nandun yung kanilang mga cart. May mga pagkain, may mga nagtitinda ng mga souvenirs na pwede nyo pagpilian. Pero this time masyado kami maaga, so yung iba sarado pa. Ito naman ang orchidarium kung saan makikita nyo yung ilan sa mga klase ng mga bulaklak at halaman na meron sila.
At ito na nga guys, ang pinaka-favorite ko, ang biking. Hindi talaga namin pinalampas to, kaya nag-rent kami. Bali one hundred pesos ang binayaran namin for thirty minutes. Sobrang mag-e-enjoy dito ang mga bata, pati ang matatanda. Nakikita nyo, pwede kayo ritong mag-rent ng solo, pwedeng dalawahan, at meron din silang apatan. Hindi ko lang sure kung magkano yung solo at saka yung apatan kasi sa amin, dalawahan. Meron nga rin pala sila dito guys na fun rides and recreation. Dito sa loob, meron silang roller skates kung saan pwede kayong mag-rent. Bali, meron silang inline skates na pro, which is two hundred fifty pesos per thirty minutes, and inline skates na ordinary for two hundred pesos per thirty minutes, and roller skates na one hundred pesos per thirty minutes. Pag meron naman kayong sarili, magbabayad lang kayo ng fifty pesos for thirty minutes and fifty pesos for deposit. And refundable naman yung deposit nyo after ng oras. At ito na nga guys, yung ibang rides nila sa loob. Meron silang bump car, may train, may carousel, may roller coaster na pambata at marami pang iba. Ang sumunod naman na pinuntahan namin ay ang Botanical Garden. Pagpasok nyo dito, magbabayad kayo ng entrance fee na one hundred pesos per head. Sa bungad pa lang guys, sobrang maa-amaze kayo dito. At sa tulad ko na certified plantita, I'm sure magugustuhan nyo to.
Ang cute oh. Tingnan natin ito mga. Please do not pick flowers. Wow. Ito ang mga pine trees.
Oh, yan, mga bonsai. Mga... Oh, order na kayo, five hundred lang, oh. <laughs> Pare-pareho. Ano to, cactus? Wow, ang init. Grabe. Ang init. Ito. Cute nito.
Nandun sa ano? Nasa sasakyan natin.
Mm. Ang ganda. Hmm. No? Mga plantitas. Plantitas. Ah, ayun oh. May ano sa taas, oh. Hmm, ganda ng landscape. Wow. Ito ano dito.
Opo.
No?
Ayan siguro yung pailaw na sinasabi niya. Ayan, oh. Yung mga yan, oh.
Ito.
May mabidyo sila.
Ano na?
Dito oh, sa
Hmm. Ano to?
Dito naman guys yung kanilang mga cactus and succulents.
Wow!
Ayun na, cute oh.
Oo nga, ito oh.
Orchid.
Ah, cute niya. Magkano yan?
Pag inuwi mo ba, mabubuhay ba yun?
Ang ano, yung ano, ito maganda yung ano, cypress na ano. Ito, bonsai. Ang cute. Kaya yung green na yun. Ayoko, gusto ko bugis.
Bugi.
Bougainvillea.
Oo.
Ano to eh. More on ano. Ito rose. Ah, ito, ito ang bougainvillea. Ayan. Ang favorite poinsettia. Ito yung palong ng manok na tinatawag.
Saan?
Ito naman ang cosmos. Marigold. Ayan o, fifty. Blue pine. Ito dito.
Sure.
Marigold. Maano naman kasi mama-, mabuhay itong mga to.
Pinuntahan na rin namin guys yung S M Baguio. Dito na rin kami saglit nagpahinga after ng mahabang lakad. At mararamdaman mo na rin yung lamig niya dahil malapit na maghapon. Mapansin ko kapag malapit na mag three P M, lumalamig na siya guys. At bago nga kami bumalik sa hotel, dumaan muna kami rito sa Christmas Village. Ang entrance naman dito ay one hundred fifty pesos per head.
So ayun guys, sana po nakatulong ang video na ito para sa mga gustong pumunta ng Baguio ngayong two thousand twenty-four. Enjoy and thank you for watching!